From time to time, mga kapatid, mas mabuti. It is a great reminder for me. It is a great reminder for all of us, mga kapatid, na let us pray before we start our day, the angel of God, no? Video. So maraming salamat, Sir Elton, at sa mga malugod nating taga-subaybay ngayon sa ating programa dito sa YouTube channel natin at sa Facebook page. At ngayon, mga kapatid, ating magtatakol tayo about angelology dahil itong aklat na ito babasahin natin hanggang matapos, and then para maintindihan natin lalo, mas mabuti na ating i-share sa inyo, no? The number of angels. Ilan na ba yung mga anghel natin, no? The number of angels. So ito ang tatalakayin natin. Ilan na po yung mga anghel, no? <laughs> Dahil tayong mga tao ay umaabot na ng 7 billion population. Tingnan natin, population or of the world. Wow! Malapit na tayo umabot ng 8 billion. 7 point billion, 951. Oh, grabe. 7 billion na pala tayo. Malapit na tayo <laughs> umabot ng 8 billion, mga kapatid. Ngayon, tatalakayin natin ilan yung mga anghel, no? At yung mga anghel pala, nung nilikha ng Diyos in the state of innocence, no? Immaculate. Dahil ang Diyos ang naglikha, no? The one who created is pure innocence. Innocent, no? Who is God. I-discuss natin sa mga document ng ating simbahan. Basahin ko, ha? So, ang binabasa ko is Dominion by Father Chad Ripperger. Ang ganda nito.
The number of angels. The number of the angels, according to the common opinion of theologians, is considered to be exceedingly great. So, sabi ng mga common theological opinions of theologians, exceedingly great. Ang dami nila. Babasahin natin ang Hebrew chapter 12, speaks of myriads. Myriads. Tingnan natin. Speaks of, ang dami nila. No? So, Hebrew chapter, basahin natin na Hebrew chapter 12, 22. Uy, niya na di mo? <laughs> Buknay is here, no? But you have come to Mount Zion, to the city of the living God, the heavenly Jerusalem. You have come to thousands upon thousands of angels in joyful assembly. So, in the book of Daniel also speaks thousands and thousands. In Daniel chapter 7 verse 10. Basahin din natin. Ang una kong binabasa ay Hebrew chapter 12 verse 22. Ano, basahin na naman natin ang Daniel chapter 7. Chapter 7 verse 10. Ito ang nakasulat, mga kapatid. Okay. Mas mabuti na basahin natin ito. A river of fire was flowing, coming out from before him. Thousands upon thousands attended him. 10,000 times 10,000 stood before him. The court was seated and the books were open. So in front of the throne of God, thousands of thousands. But in Matthew, Gospel of Matthew chapter 26 verse 53 speaks of legions, as shall be seen in other places. Each human being is given a guardian angel, which puts their number in the billions. Not only thousands, but billions. Bawat isa natin ay may guardian angel. Okay, basahin natin ang Matthew chapter 26 verse 53. Ito ang nakasulat, mga kapatid.
Do you think I cannot call on my Father, and He will at once put at my disposal more than 12 legions of angels? He speaks legions of angels, no? Each human being is given a guardian angel, which puts their number in the billions. So, bawat isa natin ay may guardian angel. No? And then sabi sa ating binabasa ngayon, and shall be seen in other places, each human being is given a guardian angel, which puts their number in the billions. And bawat isa natin, ito po ay mababasa natin sa The Dominion of Father, Child, Refuge, no? Ang dami palang mga anghel. No? Ano yung nature ng mga anghel para sa atin? Hebrew chapter 12. Ito ang nakasulat. Dahil yan, grabe yung tao, no? Grabe yung pag-ibig ng Diyos para sa ating lahat. Dahil binibigyan tayo niya ng anghel. Ano yung anghel? Are they are not all ministering spirits sent to minister to them who shall receive the inheritance of salvation? Hebrew chapter 1, verse 14. So, from time to time, mga kapatid, mas mabuti. It is a great reminder for me. It is a great reminder for all of us, mga kapatid, na let us pray before we start our day, the angel of God, no? So, ito po ang nagkausap kami ni Father kahapon, ni Father Algerio Pania, no? Sabi niya na yung mga basic prayer kailangan ma-memorize the whole year, no? Angelus, itong Divine Mercy 3 o'clock prayer, mga basic po ito eh. Dahil may saying akong naalala. Sabi dito, nakalimot ako sino nagsabi nito. Sabi niya na Satan will limit our prayer because he knows our prayer limits him. No. So, ito po, i-encourage ko po ito na Ang regular prayer natin, rosary, wag natin isantabi, no? Dahil bawat isa natin ay may guardian angel. The angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side to light and guard, rule and guide. Amen. Yan. Mga simple nga prayer. May comment dito mga kapatid, si Dina Grace de la Cruz. Good morning, Father. Watching from Hong Kong. <laughs> Oh, si Alma Milan. Good morning, Father Darwin. Everything watching this channel. Everyone watching this channel. Ang ganda. Father Darwin, I have been joining in for the fourth time now of Deliverance Prayer online with Father Rossetti. Wow! Is that possible? If you could also do it online? <laughs> No. Pag-isipan ko po dahil meron kaming pasyente noon, nag-react wala siyang kasama po. Oh, delikado din yan. Mas mabuti. So, empower natin yung mga pari. Yan ang... Pero maganda naman yung ginawa ni Monsignor Rossetti. One of the... Tingnan natin. Ipagdasal natin. For the meantime, no, ang gusto ko ma-empower kayo lahat, no? Parang hindi na mag-online at ang mga pari din. Okay? Si Rodel Atoli, magandang umaga po, Father Darwin, at sa lahat ng mga CFD na patuloy na tumatalakay sa kaalamang Katoliko. God bless you po at sa ating lahat. No, salamat, Rodel. Si Jean Ramos, Padre Gitgano, na-inspire po ako sa mga misa niyo po. Sana lahat ng pare katulad niyo po, in the name of Jesus, amen. <laughs> Hindi maging katulad ko, maging katulad kay Kristo. <laughs> Jean Ramos, okay? Jean Fe Piotr, nanonood sa atin ngayon, no? Huwag maging katulad ko, no? Hindi naman ako Diyos, kapatid, no? Maging katulad <laughs> ni Kristo po. So yan, we have billions of angels because we are billions, no? Grabe. At state, yung ginawa ng Diyos ang mga anghel, pero basahin ko yung footnote dito. Exorcist, ito pala yung mga, grabe yung kapangyarihan ng mga anghel pala, no? Exorcist experience people who are possessed by the same demon acting in different places. Example, si Lucifer nagpossess dito, nagpossess din doon. Marami siyang pinupossess. Logically, this could be a case of demonic acting on more than one thing through a single concept in his intellect.
Grabe yung anghel, no? Pwede siya mag-possess ng daming mga tao. Isang demonyo lang, si Lucifer for example, he can possess a lot of people through a singular concept in his intellect. Para maintindihan nyo, analogous, yung juggler with several balls. Marami siyang bola dito. Hindi siya nakapokus sa isang bola lang. Ang daming mga bola hinahagis niya. With several balls in the air at the same time, he does not concentrate on one ball at the same time, but on the collection of balls in a single whole, as a general rule. No? So, yan din ang mga demonyo. So, same demon acting different places, no? Possessing different people, the same demons, no? Acting through a singular concept in his intellect. Ganyan ka may kapangyarihan ang demonyo, greater than us. No? Patuloy tayo. Pero with the intercession of the angels, of our guardian angels, Satan will limit his influence to us. But through prayer, limit Satan. Will limit Satan to his influence to us. So mga kabataan, mga nanay, mga tatay na nakikinig sa atin ngayon, turuan niyo po tayong lahat, pati mga pare. Let us pray to our guardian angel. Basic prayer, Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. No? Ever this day, be at my side to light and guard, to light and guard, to show the light of God to these ministering spirits, the angels. Rule and guide. Oh, grabe. Yan ang dapat natin mabuksan yung isipan natin. Dahil ba malaki na tayo, hindi na tayo mag-pray ng mag-devotion sa angels. Dapat mag-devotion tayo. Amen? At magpasalamat tayo mamaya sa mga generous na napadala ng mga stars natin. Okay? Ang Diyos na po ang bahala sa inyo. Kasi sikapin natin na araw-araw, ang focus muna natin ngayon, angelology. Yan, susunod naman ang demonology. I-share ko ito sa inyong lahat, no? Sunod natin na, pero focus muna tayo. Sunod natin i-tackle Ang innocence, the state of innocence of the angels. Ito po yung nature ng angel. Una, spirit, the number of angels, and the state of intelligence of the angels. Siguro, sa susunod na araw, itatakol natin ang state of innocence of the angels. Pero ngayon, the number of angels. So, para ma-dissect natin, hindi natin i-discuss ito ng isahan lang. The number of angels. Ilan na yung mga anghel ngayon sa buong mundo. Okay? Dahil may guardian angels tayo, sabi ng aklat ni binabasa natin dito ng isang expert na exorcist and a common theologian speaks of legions. As shall be seen in other places, each human being is given by God a guardian angel, which puts their number in the billions. No, grabe, no? So, babasahin natin bukas, i-discuss natin, sunod natin na live, the state of innocence of the angel. Katulad din natin. So, ating babasahin yung mga komento sa ating mga malugod na subaybay. Okay. Sabi dito ni Marilyn Calvario. Maayong buntag, Father, watching from <laughs> Dumaguete City. God bless. So, until 30 minutes lang tayo, magbabasa ka ako. And then babasahin ko, magre-live tayo <laughs> sa mga comments sa atin about apologetics, okay? Magre-live tayo ngayon. Pero magbabasa muna tayo ng ilang mga komento. At mamaya po, mamayang gabi, i-interviewin natin si Inday Lane Tabla. Kasama natin sila, nandito sila with Sister Kelly Lee, you know, kasama natin. At ngayon ay nagpapasyal pa sila, pinapasyal natin with Brother Chupani. Pero ako ngayon, nagbabasa ako sa aklat ni ano, hanggang matapos ito, tatapusin natin ito ha, para ma-dissect natin, ma-observe natin itong aklat. At sa pagbasa ko din ito, ay magdagdag yung kaalaman ko. Ang dami ko pang kailangang basahin. Ang dami ko pang dapat pag-aralan, mga kapatid. Namamatay na lang ako, hindi pa ako <laughs> matatapos nito. So God bless po.
To make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.